Hi guys! For today's video ay susubok naman tayo ng mga pagkain galing sa Thailand, and fortunately dito sa along Poblacion lang matatagpuan ang KHAO Khai. This is a Thai uh, chicken house. So ang specialty nila is mostly fried chicken at chicken krapaw. Pakita ko sa inyo mamaya yung itsura. So kung mapapansin nyo, ang setup niya is like similar lang sa mga usual na kainan sa Bangkok if you've been there. May mga memorabilia from their um, country. Ayan. So ikutin lang natin yung resto. Ayan. So ito nga pala yung kanilang mga menu. So nag-o-offer sila ng mga different Thai iced tea beverages and fruit shakes. May mga coffee and soft drinks din. And may mga ino-offer silang mga specialties like these ones. Guys, must try itong mango sticky rice nila dahil isa ito sa mga pinakamasarap na natikman namin. And sobrang nag-enjoy kami. So ito yung kanilang main menu. Yan, yung kanilang fried chicken na gai tod. Ayan. Malalaki yung serving sila. So if you're uh, going uh, in a group, sobrang sulit na siya for the price. Ayan, ang kanilang mga signature uh, Thai chicken. Ayan, may mga specialty dishes din sila. Okay, so since first time namin dito, trinay namin tong create your own bundle para matikman namin yung specialty dun sa iba't ibang klase ng meat. So for this one thousand ninety-nine, meron kang apat na choices and additional ninety-nine pesos for three glasses of Thai iced tea na rin. So yan. Kumuha din kami ng mango sticky rice for the dessert. And umorder din kami ng kanilang shrimp omelette kasi mukhang masarap siya sa picture. So pakita namin sa inyo later.
Okay, first to arrive is yung kanilang shrimp omelette. So ito yung itsura niya. Sobrang laki niya actually. I think it's good for like three to four person. And malalaki yung hipon niyang kasama. Then next is yung Bangkok Liempo. Ayan yung kanyang itsura. Parang usual na fried pork lang na may breading. And meron siyang kasamang mga sauces. Dumating din yung aming Yaowarat fried rice and yung mga Thai iced tea. To arrive is yung chicken krapao. Isa to sa mga specialty nila. Sobrang nagustuhan namin ito, guys. Masarap, malutong, and tama yung timpla for us. Ang laki din ng servings. Yan. So orders complete na kami. Andito na yung aming Bangkok Liempo, yung aming, um, chicken krapao, yung red bean curry beef, yung aming shrimp omelette, yung aming Yaowarat, uh, fried rice, and ang mango sticky rice. Okay, sobrang nagustuhan namin yung kanilang mango sticky rice, yung fried rice, at yung kanilang chicken krapao. So that's our KHAO Khai experience. Thank you for watching!